Ayun, good morning. Balik tayo dun sa farm. Dun sa pinaggawa natin, yung pinag-asintahan natin, saka binuhusan natin nung nakaraang araw. So, nung Friday, nakaraang araw din ay inanuhan na namin yon. Kumbaga, tinambakan na namin. And naka-ano na siya, naka-prepare na siya para sa pagbubuhos. Kaya lang hindi ko na videohan yon, yung pagpe-prepare namin na yun. So, ngayon ay magbubuhos tayo. Tutulungan natin si tatay. Ayan. So, si tatay ay ano, kumbaga siya talaga yung may-ari ng lupa. Yung malaking lupa doon. Pero yun nga, sa kanya namin nabili yung lupa na yon. Since wala naman siya daw ginagawa, edi siya na lang rin yung nagbabantay ng lupa. Siya na rin yung parang nagsiserve as katiwala namin doon sa lupa. Ito yung papasok ng lupa. Yan, ako, agi pa. Yan. Ito yan, oh. Yan yung papasok ng lupa. Pero ito ay halos parte na rin ng lupa. Yan. Andyan yung mga hollow blocks. Kasi dito ay nagagawa rin kami talaga ng hollow blocks. So, andito na sila tatay. Nag-umpisa na sila siguro ng maaga. Na-late tayo ng dating. Sobrang late na tayo kung tutuusin, no? Kasi parang nakapaghalo na sila. Puntahan natin. Ito na. Ito na. Si tatay. Uy! Na-late na pala ako. Tanghali na ako eh.
Alwagan kami dalawang sako agad.
Oo nga.
Iba, pagkagayon.
Start na. Pagbuhos na sila.
Pa kaya, mabigat kaya maliit pa.
Yan.
Kaya pa? Kaya pa? Ha? Pagod na si Lawrence. Pagod na si Lawrence, oh. <laughs> Ano? Akot na ulit ang buhangin.
Ano po, sa pagtutuloy.
Oh. Mamaya naman, pahinga-pahinga muna. Na.
Kaya natin, kaya natin yun.
Kaya yan. At tapusin na natin ngayong umaga to. Pag pinahapon mo pa, oh, hindi ka na makakapag-basketball. Oh, no. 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 Oh. Aga pa, oh. Las 11. 10:45. No, oh.
Kaya rin na rin natin rito, sako na lang.
Oo nga, isang sako na lang.
Para mamaya, bubuligin ko na lang ng kunin
Opo. Magabuli na lang.
Kunin na lang mamaya.
Oh.
Isang sako na lang yan tayo, no?
Oo, isang sako lang.
Kaya na yan. Pahinga lang ng konti.
Ay na, yan.
Huh? Konti na lang to.
Ano na?
Isang sako na lang.
Ari-ariin na natin yan. Para mamaya, ibubulihin ko na lang yan mamaya.
Makapal dyan tayo, no? Baba eh.
Baba. Ay na.
Ayos lang yan.
Sako naman yung kasya na siguro.
Dagdagan na lang natin ang buhangin.
Sige, dagdagan ng konti ang buhangin dito.
Isang sako. Parang kulang. Parang alanganin tayo ang isang sako. No? Yan lang.
Kaya dadagdagan ng buhangin.
Ah, dagdagan ng buhangin. Dami pa palang tira. Dami pang tira. No? No? Dami pa, no? Dami pang semento, no?
Pag may taga dito tayo.
Ayos na ito, tay. Ano? Ano? Kinapos pa talaga eh, oh. Ay. Mga dalawang timba na lang, oh. Kinapos pa. Ano ba yan? Mali ang estimate. Dapat dinagdagan pa ng dalawang timba. Nagpadagdag na ako ng dalawang timba, eh. Kulang pa rin pala. Ay.
Susunod na lang daw nila tatay. Tas muna tayo ng paa. Gutom na daw sila tatay, kaya ano daw, mamaya na lang daw. Sila na lang daw ang magasunod nun. Kakaunti na lang rin naman. So, ako ay uuwi na. Whew! Grabe. Grabe ang pagod. Uwi na tayo. Konti na lang naman yung natira doon na bubuhusan nila tatay. Siguro mga dalawang timba, tatlong timba na lang na buhangin. Tapos konting semento na lang yun. Kayang-kaya na yun nila tatay. Makapagod din. Tapos grabe yung init. Grabe. So ayun, maraming salamat ulit sa pagsama. So sa sunod na lang ulit. Thank you. God bless.